Oh.
Bye, Clark.
Bye.
I miss you.
Bye-bye, Kuya Clark.
I miss you, Kuya Clark.
Oh no. Who gonna miss Kuya Clark?
Me, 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 me.
What about you, Kuya Nico?
I said yes.
Okay. What di- what uh what will you what will you miss to Kuya Clark?
Um, because we do career.
Karera. We do karera.
Have a doctor Quack Quack. It's a race. In Tagalog, it's called
Mm. What what will you miss to Kuya Clark?
Doctor Quack Quack.
Uh, where's the doctor Quack Quack?
We're playing Doctor Quack Quack. Kuya Clark was there.
Oh, say bye-bye na to Kuya Clark.
Bye. Bye.
We will uh, gonna miss Kuya Clark.
Me. Daddy, we're balancing.
Mm.
We're we are balancing.
Palis na kaya?
Oo.
Bye-bye, Tito Jun. Arigato.
Punta kami kay ano, tumawag si Kate kahapon.
Si, ah, si Kate. Si sa Baliwag?
Kung hindi Kate, kay Kirby.
Ay, oo.
Kung ano daw yung una namin pagkikita, ganun na daw siya.
Drop. Daddy, we're balancing, but we're slanting.
Okay.
Bumalik sa dati. Tapos idaan ko na din si Clark doon para namimiss na, namimiss yung lola eh.
Nakabisita. O, sakto, week, weekend naman.
Oo.
Tatay.
Mm.
Hindi ako susuko.
Kakabahan. Excited ka ba?
O, tay.
Gaano ka gaano mo ka gustong makita si Lola?
Excited na excited, tatay. Ayoko. Ayun o, ay.
Mm.
Ay, may palengke pala dito. Doon po yung palengke po, tatay.
Saan?
Sa amin. Ay, dito, tatay.
Mm. Hindi, dito na tayo dadaan sa kabila.
Ah, alam ko. Sino kaya nandito? Ah, yun. Wala sila tuti. Kaya pala.
Um,
Wala nga po yun. Wala ko yan si Tuti. Ah, namiss ko yan. <laughs> Tatay. Miss ko yan si Tuti.
excited ka na ba talaga?
O, tatay, kinakabahan nga ako eh.
Mm.
Gusto ko lang makaano lang. Eh, eh, ano po?
Sinong na-miss mo? Si Papa mo o si Lola mo?
Parehas po. Papa ko at Lola ko.
Ah.
Namiss ko yung mga tao dito ah.
Okay.
Namiss ko dito ah. Hindi ko pa nakikita to. Oh, may nagmamamari pa.
So,
Mamamari.
ano yun? Tignan mo nga yung mga bata doon kung may mga kalaro ka doon.
Ayun po, kilala ko yan sila Kylie. Ano pa ba?
Yung mga yan?
Opo, kilala ko pa po yan. Hindi ko sila iniiwanan eh. O, tingnan nyo.
Mm.
Sila ano yun ah. Tingnan ko nga. Tingnan nyo po. Kilala ko pa po yan.
Ah, sa bintana. Mag-hello ka sa kanila. Pakita mo.
Hi! Yuhu! Hi! Hi! Lord! Oh! Beer! Beer! Yeah.
Hindi.
Okay.
Hey, sa kotse.
Hey!
Okay.
Hey!
Ano yung genggeng?
Naalala ko po. Yung ano po namin po.
Hey!
Yeah. Bye!
May ibig!
Bye!
Abi! Ibig! Ibig!
Miss ko kayo.
Ibig! Ibig!
Asan?
Ibig!
Namiss mo ba sila?
Opo. Parang kinabahan na yata ako eh.
Bakit?
Yata.
Kinabahan ka? Meron kaming ano, napakalaking, napakagandang sorpresa para po sa sa magulang ni ano, Kuya Clark.
Magulang.
Excited?
Opo! Hee! Kinikilig ako yata, tay.
<laughs>
Hmm.
Alam ko, kaTechRam, sobrang matutuwa yung pamilya ni, ano, ni Kuya Clark.
Tatay.
Magpapasabog kami ni Kuya Clark.
Nandiyan si Bulldog ayan oh.
Uy! Si Tito Mike!
Ah, ah, may kwan.
Sa mga minamahal po natin na mga lolo't lola, mga tito, tita, nanay, tatay, ate, kuya, magandang magandang umaga po.
Hi!
Nagkaroon po tayo ng pagkakataon para makabisi-, makabisita po sa pamilya po ni Kuya Clark.
Mm?
At uh, itong araw na to,
Hi!
ay kuya, huwag ka dito sa... Oh. Ay, bulldog.
Saan ako dadaan pa?
Baka ma...
Ay, hindi po.
Hi, good morning po.
Morning po.
Morning.
Tao po. Tao po. Oh!
Hello!
Hi!
Ating pamangkin.
Bebe ko, miss kita. Ma. Kiss kuya, kiss kuya.
Tawag mo si Insan.
Ma.
Malaki kiss.
Kiss kuya, kiss kuya, kiss, kiss.
Kiss mo dito.
Wow! Ha! Minute ah.
Clark, kamusta?
Hi. Miss you, te.
Si nanay nagwawalis, eh nag-ano, nagbabantay.
Hmm. Pupuntahan nga namin eh.
Ah, nandun sa may banyo.
Bam. Ah.
Oo, maglilinis pa mamaya yun. Tiyanggi ngayon.
Hello po.
Ang laki ah! Laki ka!
Ha?
Oo nga, pumapogi ka na.
Hmm.
Lumalaki ka na.
Para ka nang sino ah.
Harap!
<laughs>
Rap, rap! Ay!
Kumusta?
Kamusta po?
Magandang umaga.
Ay! Rap, rap! Rapper ba? Rap! Mm. Huwag ka maingay.
Magandang umaga po, ate.
Princess!
Kuya.
Nagkape na po ba kaya?
Si nanay, nasaan si nanay?
Ah, sa may tiyanggi po, sa may C R po, nagbabantay.
Sa may C R po eh, nagba,
Nagbabantay po ng C R.
Ah.
Bebe! Bye!
Ano, puntahan natin doon si Lola mo.
Bebo.
Ah, tara, puntahan muna natin si ano, si Lola.
Ate. Te, huwag ka na umiyak kasi, te.
Si Pap, si tatay po, nasan?
Ay, siyempre. Nagtatrabaho po siya ngayon eh. Sa may bayan po.
Ah.
Kasama kay kanina po.
Ay, naiyak pa si ate.
Kakaalis lang po kanina. Mga bandang alas otso po.
Te.
Hmm. No. Meron kaming ano eh.
Benden.
Sige mamaya na puntahan muna.
Mga bandang alas singko po lagi umuwi po yun.
Hapon na.
Opo.
Hmm. Sige, puntahan lang nun namin si Lola.
Ay, sige po. Sige po.
Sige kuya.
Bye!
Ingat ka, Clark.
Punta muna kami doon.
Kuya, pumayat.
Balik din kami.
Pumayat ka, kuya! Kuya, pumayat ka. Pumayat si Big Boy. Tatay. Dito yung palengke, tatay.
Uh-huh.
Dito pa kami nagpupunta dati.
Hmm.
Dito po. Ito yung nahingi. Tay. Dito ako na. Ay, sir po.
Ano? Mga damit.
Ano po ba?
Ang daming damit pala dito.
O, di ba tatay, no?
Oh.
Lahat bili mo. <laughs> Dito kami, tay. Oy, hey. May sumasayo po po.
Gayahin mo nga si tatay. Tay, gayahin nga kita. Paano ba yan sayaw? Lakas! <laughs> Naiya ako bigla.
Pero po. Dito ba tayo?
Clark, Clark.
Lola!
Tao ba yan? Ano?
Bulaga!
Ay, naku, anak.
Gulat ko na ya.
Nag-aral ka na ba, anak, Nak?
<laughs> Opo.
Salamat po. Ngayon lang kayo pumunta.
Opo.
Pero katikram.
Ha?
Anak.
La? Ano oras ka po matatapos po dyan po?
Mamaya, mga eleven.
Mamaya po daw po.
Ako yan eh.
Mama.
Dapat eh, mayari ako, hanggang di naman ako.
Hmm.
Nay, dito may uh, sorpresa sa inyo si Kuya Clark. Dito kayo magugulat, Nay. Wait lang.
Ba't ako?
Ito po yung regalo na hindi matatapatan ng anumang pera. Ito, hindi nyo alam to ha. Wala ko kayong kaalam. Alam kung ano po yung kung ano po yung Kuya Clark ko natin ngayon. Kuya Clark, simulan natin sa ano, A B C D. Lakasan mo. Siyempre, gustong-gusto mong ipaalam yan, di ba? Okay, go.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Yeah!
Oh, di ba?
Naku po.
Oh. Mamaya pa, meron pang mas ano dyan. Oh, sige, ituloy na natin. Sounds of A.
A
Sounds of B.
Ba Ka Da
Sounds of C. Sounds of D. Sounds of E.
E
Sounds of F. Sounds of G.
J
Sounds of H.
H I
Sounds of I. Sounds of J.
J
Sounds of K.
K
Sounds of L.
L M N O
Sounds of M. Sounds of N. Sounds of O. Sounds of P.
P
Sounds of Q.
Q R
Sounds of R. Sounds of S.
S T
Sounds of T. Sounds of U.
U U
Sounds of V.
Z
Sounds of W.
W
Sounds of X.
X Y Z.
Sounds of Y. Sounds of Z. La.
Wow! Ang laki ng pinagbago na.
Uh, eto pa. Humawak ko kayo. Pakita mo kay Lola paano mo isulat yung pangalan mo ngayon.
Ano talaga siya? Kaliwa.
Yan. Sabi nilang walang pag-asa. Yan ba yung walang pag-asang ano?
Hmm, pakita mo kay Lola.
Kaganda ng sulat mo, Clark.
Oh, ano lang yun, medyo ano pa yan la, nakapatong lang ko kasi dito.
Diyos. Ganda na ng sulat mo, anak.
Oh, anong masasabi niyo, La?
Ay, nako.
Hmm, nawala po.
Malaki ang pinagbago.
Nabawasan mo ba yung pagod, La?
Oo.
Hmm, kaTechRam, nakaka-proud tong bata na to.
Hindi ka na ba, hindi ka na ba, ano, magsasagot pag kasi Tatay TechRam mo eh, may kausap?
Wala na yun, La.
Di na po.
Ay, salamat.
Wala na rin po yung ano, wala na rin po yung panghingi niya.
Ay, pani, ay, salamat naman po, Diyos ko.
Hmm. Next year, papatuloyan ko na to, La.
Abay, oo ba?
Hindi ko lang na, hindi ko lang sila nasikasong ipagupit, pero baka itong ano na to. Pagpasensyahan niyo na po. Pero dapat last week yung magugupit na doon, papupuntahin ko doon kaso naalis ho kami. Kararating lang ho namin, galing ho kaming ano, mission.
Nay, alam mo ba?
Hmm? Hmm.
Mag-Jollibee tayo para makagutom ka. Para, baka di ka pa, baka di ka pa po kumakain.
Anak, okay na sa akin ang makita kita.
Di po, nanay, baka kasi magutom ka. O di
Eh, alam mo ba, ak, eh,
Nag-aaya po siya sa ano, sa Jollibee. Sige, sabi ko, dalhin natin sila.
Sir KaTechRam, kasi nga ako, nag-iisa lang ako. Eh, mana, mag-aano ako sa tiyanggi, pa, pa, nag-aano na yung mga tiyanggi.
Mm.
Isa pa, meron akong ano ngayon sa four piece. Pag hindi ako maka-attend, unang ano pa lang ni Ashley, ay ibig sabihin kapalit ni Princess ko kasi naalis na si Princess dahil eighteen na ngayon.
Mm. Yeah.
Ang sabi ng pinakamata sa amin, maghanap daw ako ng kapalit.
Mm.
Pag hindi, ito nga si Clark, sabi ko, nasa kay KaTechRam na, sabi ko. Si Ashley na lang.
Mm.
Kasi noong ako, yung dalawang bata, hindi nag-aaral. Si Princess muna pinag-aral ko kasi nga, si Ashley first year na rin. Eh, dalawang pamamasahian ko, eh, magkano lang sweldo ko.
Yeah. Mm.
Eh, yung si Princess, ang pamasahe na, one fifty. Eh, mag-ano pa ang kakainin namin sa sweldo.
Mm.
Kaya nga ako, kahit na magbantay sa banyo, magtsatsaga na ako, eh, kahit papaano, nakakabili kami ng bigas.
Yeah.
Eh, ngayon, eh, kinausap ko nga yung pinakahid kung nakaprocess na si Ashley.
Yeah.
Oo, ika nanay, eh, hindi pa ika nga maipapasok agad-agad si Ashley kasi ika, i-ano pa lang ika, i, ipapasok pa lang ang papel niya. Pero mag-umattend ka na rin ika sa S B S. Ngayon nga, umattend ka ika sa S B S para ika sa January, makasahod na kayo, sabi sa akin. Ewan ko lang.
Mm.
Eh, unang ano pa lang namin, eh, nagtatampo nga ako kasi sabi ko, Diyos ko naman, akala ko ba naman pagka natanggal ka ako yung isa kong anak, ipapalit ka agad, hindi naman pa pala, baka taon ka ako.
Mm.
Eh, naku, eh, kani Ashley, hey, nanay, wag mo nang asahan yan. Hindi pa rin, abay, nagpunta pa rin ako sa D S W, abay, siyempre, tatanungin ko.
Kung ano, kung talaga si Ashley maipapasok, pero hindi pa sigurado.
Yeah. Anong gagawin natin? Di naman pala pwede sumama sila sa atin sa pag-Jollibee.
Hmm. O kaya?
Ano na lang gagawin natin? Sabi niya kanina, paano kaya natin, ano kaya ang regalong maibibigay ko kay Lola? Sabi niya gano'n. Hmm.
Huwag mo intindihin anak, basta tuwan-tuwa na ako, naku, nakapag-aral ka na, at saka nakapagsusulat ka na, nakapagbabasa.
Ang layo lalo. Yung hindi niya, hindi niya alam pa paano sisimulan yung A.
Oo. Di, marunong naman siya. Kaya lang, di ba tinuturuan namin, yung iba nakakalimutan niya.
Hmm. Hmm.
Eh, di naman maano ni tatay niya, mapalo kasi nga, mamaya na ika. Eh, nagsusulat muna sa pangalan.
Hmm.
Ayos pa. Pagka matagal na yung, di ba, sa mahabang papel, puro pangalan lang, nakakalimutan niya.
Hmm. Hmm. Gusto mo ba yung binigay na two thousand ni Tito Romy, ibigay mo kay Lola?
Opo, para may pera po sila. Pag, na, pag wala na po silang pera, may gagastusin nila.
Hmm.
Opo.
Oo naman, anak.
Oh.
Huwag mo nang intindihin kasi nga, ah,
Hindi na na, Lola. Okay lang po yan, Lola. Kasi, kaya pag wala kayong pera, nandun kayo sa banyo, wala kayong pera.
Hmm.
O, nga nga, wala kayong pera.
Hmm. Ang bait po ng apo niyo.
totoo.
Kasi nung, siguro nakikita niyo, hirap po kayo doon sa C R.
<laughs> Totoo yun. Nakita mo, Sir kaTechRam, dalawa yan. Pagkapapasok yan, susundan ko. Kasi yung mga tsinilas na nilagay ko doon, eh sabi naman kasi ni Sir Iwanan, nag, mga ninakaw, pati yung mga timba, nakatatlo na kami ng palit, ninanakaw.
Hmm.
Kaya dampot-dampot na lang mga ganyan yun, nilagay ko roon. Saka mga tabong mga, ano, galon, yun, ginawa kong tabo, bahala kayo.
Hmm.
Nawawala pa rin kahit na ano yung mga ginawa lang.
So paano yung bigay ni Tita Romy, Tito Romy na two thousand o three thousand ibigay ka kay ano?
Sige po, para, para wala po silang pong pera.
Ay naku, anak.
Hmm.
Para, ma, para may pagkain po sila dito, para hindi na sila bibili.
Ah, paano yung wala ka nang babaunin? Anong, ano, wala ka nang babaunin?
Hmm.
Okay lang ba yon na bigay natin kay Lola?
O, okay lang po.
Bakit?
Kasi, kasi nakakawa, nakakaawa kasi magulang ko po eh. Kasi, naawa kasi ako po pag, uh, di ba po, dati pa po, yung kasama po ako ng lola ko, naawa po kasi kasi naiyak ako sa kanya kasi wala po siyang pera.
Hmm.
Nag-aano lang po siya sa banyo.
Pagka nasa banyo nga ako niyan, tinutulungan niya ako mag-mop. Sabi ko, wag na anak, hindi mo pa kaya.
Hmm.
Tapos di, di ba, minsan naiwan niya sa bahay. Yung pala, nagpunta na sa Jollibee.
Hmm.
Mayroon mga, mayroon na, ibi, may dala na siya ng pagkain. Dadalhin, nanay, kain ka muna. Sabi ko, ikaw ang kumain, wag na ako. Saan ba galing yan?
Hmm.
Secret, eh, ka sa akin, secret. Ano ba secret? Nanlimos ka na naman, ano?
Natatawa, sabi ko, anak, huwag ka na pupunta sa Jollibee, baka hulihin ka roon. Ba- bawal ka ako na manlimos, baka kako,
Te. Te.
Hindi, sige.
Di ba?
baka mamaya, baka kako,
Kay Lola na lang.
Te.
Hindi, sige.
Di ka na ba?
Hindi, sige.
Di ba?
Sige po, thank you po. Mamaya na po. Thank you. Pagdating ko la, minamasahe ako niyan. Sabi ko, wag, wag na, mapapagod ka.
mabait ere.
Minamasahe ako dito.
Maano ito, magaling magmasahe kasi ere.
Minamasahe po ako dito.
Sa, ta- sa papa niya lang, siya lang naghihilot sa ganito.
Mm. Oh.
Siya lang.
Pinipisil-pisil niya yung ganito ko. Hindi ko alam bakit mo ako minamasahe kasi. Love mo ba si Tatay Ram?
Apo.
Mm, okay. Gusto niya mabawasan yung pagod ko, no? Na ano ko yung ano ng puso ng bata na to. Gaya nung nakikita ko sa inyo, parang naawa po siya sa nakikita ko sa inyo.
Siya, pag at nakita na na napapagod, ay Lola, mamahinga ka muna. Ika niya, sabi ko, hindi na po pwede anak mamahinga kasi kako kailangan tapusin.
Mm.
Kasi kako, hindi lang iri ang gawain ko. Buo yan kako, gawain ko kako yan.
Yeah.
Pagka hininto ko naman yan, baka hindi naman ako matapos kako.
Mm. Hindi ko, hindi ko maano yung oras niyo la, kasi nagmamadali rin ho kayo. O, bigay mo kay lola mo yung pang...
<laughs>
Hindi po, ganito ang gawin na lang natin. I-set na lang ho natin yung bago magpasko kasi gusto niyang
Opo. Sir kaTechRam, namatay ang, ang tatay niya, si lolo niya, namatay December nine. Kaya kami, baka sakaling kahit papaano, mag, mag ano, oo, December nine ang ano ng tatay niya.
December nine. O gano'n na lang tayo babalik December nine para ma makabawi tayo kay Lola. Bigay mo muna yan.
Naku anak, salamat.
Oo.
Naku, Diyos ko, maraming tulong na ito. Malaki na.
Mm.
Kumakabili na ng bigas nire. Diyos ko, salamat.
Lola, pambili mo ng ulam yan para hindi ka
Oo nga anak.
Mm.
magutom tsaka yung mga kapatid ko.
Alam mo ba, alam mo ba doon sa paling, <laughs> sa palengke binibigyan lang kami ng isda.
Oo.
Piniprito namin yung, di ba minsan nung nandun kayo, may mga binibigay sa amin yung gulay.
Oo.
Yun lang.
Mm.
Kasi ako, Sir kaTechRam, ang sweldo ko, kapos na kapos. Kasi dalawa nag-aaral ko.
Mm.
Isang daan, one fifty. Katulad yung si Francisco, grade eleven na ang kinukuha niya kasi yung, yung bang nagluluto. Diyos ko po, may bayaran one seven, five hundred, yung mga ingredients sa mga, mga ano, mga cake.
Mm. Mm.
Diyos ko po, anak ako, hindi ko na alam pa ako kung saan ako mangungutang, sabi ko.
Mm.
Tapos eh, nung isang araw, yun, it, itinis sila sa pagluluto ng mga cake.
Mm.
Mabuti, nanay, naka one hundred ako, nanay, sabi niya, salamat na pagbutihin mo, anak, ang pag-aaral, sabi ko.
Mm. Ah, ano, anong grade po siya?
Grade eleven.
Grade eleven. Oh, ibigay niyo to sa kanya na ang ano po.
Ay, naku.
Ito po.
Ay, wag na, dito na lang.
Hindi po. Sige po, ano po, pang doon ho sa
Ay,
Lola, Lola
nag-aaral.
ay
Yan.
ko, kunin mo na.
salamat po.
Oo, para dun sa nag-aaral.
Opo. Eh, andun sila ngayon sa ano eh, nagpa-practice sila ngayon eh.
Oo.
Pa, nahihirapan nga din yung anak ko na yun kasi nga pag umuuwi na, latang-lata na kasi nga may ano nga siya, yung uh,
Ay, sige po. Na. Hmm.
tapos eh, minsan nakakatulog na rin yung Sir KaTechRam hanggang, hanggang ano, hanggang alas dose, nakakatulog na, alauna, nakadukdok na ng ganyan.
Opo, tita. Thank you, tita.
Di ko, Sir KaTechRam, malaki ng tulong ito, bibigay ko kay Bigar yung dalawang libo. Diyos ko, nakaraos na rin kami sa bayaran. Talaga ako, hindi ko alam kung saan ako kukuha talaga.
Hmm.
Di ba sumahod, sumahod kami.
Yeah.
five thousand, Diyos ko, nagdanyos lang sa akin. Diyos ko po, yung inutang namin bigas,
Ay,
Hmm.
inutang namin sa pamamasahe sa mga bata, Diyos ko, wala naman. Dito man may ayuda, di naman ako nakakahingi ng mga ayuda, di naman kami
Lola.
Hmm.
natatawag.
Palakasin mo nga ang loob ni Lola.
Di, napag-usapan namin, Ire, sabi namin ng tatay niya, siguro, ika si Sir KaTechRam, ika, iuwi si Clark by December, nanay.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, oo nga, kasi bakasyon yun. Yun ang pinag-uusapan namin, bakasyon yun. Eh, ako ika, sabi ni Imoy, ako ika, masayang masaya na ako. Nandun na ika kay Sir KaTechRam. Ako nga rin kako, at saka tingnan mo kako, nagsusulat na. Sabi ko, tsaka yun kako, hindi na natin kako iintindihin dito kung saan napupunta yun.
Hmm.
Kasi sa gabi ito, hinahanap pa namin Sir KaTechRam.
Hmm.
Diyos ko, pagod na ako sa punta trabaho, pagod na rin ang tatay niya, hahanapin pa namin alas dose.
Hmm. Hmm.
Oh. Eh, mainam na nanay yan. Eh, walang tatakasan doon, ika yun. Sabi ko, wala talaga tatakasan.
Hmm.
Tingnan mo ka kung bahay ni Sir KaTechRam, malayo sa mga bayan. Bago siya makarating ka ako dyan, may haharang na kako sa kanya. Yun ang pinag-aanuan namin.
Yeah.
Ba, gwardyado ka ako talaga yan.
Hmm.
O, ano?
Tumangkad na ho siya, no?
Oh, saka nung nakita mo, kapugi naman ni Clark. Sabi ni tatay niya, kapugi naman ni Clark, eka, malaki na. <laughs> Basta anak, mag-aaral kang mabuti.
Hmm. Mag... Hmm.
Pag
Yan na lang ang ano mo na, Diyos ko anak, matuto kang magbasa.
Hmm.
pangarap ko maging ano kasi maging police po tata, na, nanay. Para pag naging maging police ako, lahat ibibili ko sa inyo.
Hmm.
Sa akin, ay naku, masalamat.
Hmm.
Kung maaabutan mo pa ako.
Mabuti po, pag kunyari po,
Abay, alam mo ba anak, yung mga kasukasuan ko na masasakit na, hindi lang dumadaing, walang manakdadaingan. O di ba?
Hmm.
Kaya ako, malakas ang loob. Kasi wala naman ano sa atin, wala naman ibang magtatrabaho kundi si nanay.
Hmm.
Oh. Eh, si tatay mo naman, patumhok-tumhok lang yun. Pag tinawag ng kaibigan na may trabaho, yun. Pagka wala, hihinto.
Hmm.
E paano mabubuhay ba naman kami yung kundi ako magtatrabaho?
Hmm.
May kasama ba si nanay mo pagtrabaho?
Mm.
O eh, si Ate Aling mo rin, nag-aaral.
Hmm.
Si tita mo din, si Princess, nag-aaral. O, dala-dalawa na yun.
Mm. Paano po la?
O, sige.
Para ano po, hindi ko kayo...
Maraming maraming, Sir kaTechRam, salamat na talaga. Diyos ko, salamat sa itinulong mo sa amin.
Mm. Hindi po, Lola. Maliit na bagay.
Nak,
Okay, mo na sila.
magpakabait ka, ha? Ay, salamat.
Mm.
Magpakabait ka, ha? Huwag kang pasaway kay Tatay TechRam mo.
Wala na po. Wala na po yung dati.